Magandang araw po, kasama po natin ngayon ang pinaka inaantabayanan na pag-file natin kasama ang Quad Comm. At nandito po yung mga members po ng Quad Comm.
Actually, dalawang bill to, no? Yung unang-una, yung forfeiture of uh, properties legally acquired by uh, aliens, no?
Alien.
Dapat talaga uh, kumpiskahin ng gobyerno yan. Pangalawa, meron itong tinatawag na E J K Board, di ba? Uh, para meron tayong reparation sa mga biktima ng mga extrajudicial killings.